Alam niyo mga kababayan, pinapasahoran yan. Mayroon ang laki ng kita ng gobyerno. Sa ilang milyon ng gobyerno, piso-piso pa lamang, no? thirty-two million. Piso-piso pa lamang yan. thirty-two million. O, sabihin na natin thirty-two million na lang, no? Ang kikitain sa gobyerno. Piso-piso, thirty-two million po yan. Ngayon, asan siya? Asan siya ngayon? Oh, hindi lang naman yan dyan sa tax na uh, nakukuha, no? Marami pang mga negosyo dito sa Pilipinas na pagkakakuhaan ng uh, gobyerno, uh, makakuha ng pondo, no? Ang dami-dami. Sobrang dami. Sus, sabihin na lang natin one billion per day. one billion per day sa gobyerno. Oh, diba? Eh, magkano sa isang buwan? Ngayon, pasweldo. Pasweldo doon sa mga uh, nasa gobyerno din na mga politiko. Hmm. Sino bang nagpapasahod sa inyo? Mga pulis, sundalo. Sinong nagpapasahod sa inyo? Mga politiko. Sinong nagpapasahod sa inyo? Presidente. Sinong nagpapasahod sa inyo? Ang mga tao. Kaya kung walang mga tao, mayroong magpapasahod sa inyo. Tapos ngayon, sinong pinaglilingkuran ninyo? Yun ang tanong. Sino bang pinaglilingkuran ninyo? Wala kayong pinaglilingkuran, kundi gusto nyo kayo ang paglilingkuran sa nagpapasahod sa inyo. Kumbaga, ako mag-apply ng D H sa inyo, tapos ako ang inyong amo. Kayo ang, ang uh, magtrabaho para sa akin. Ganun yun. Ganun yun eh. Kawalanghiyaan ng Pilipinas.